Isang college student na obsessed sa urban legends. Isang mysterious na lungsod sa Samar. Isang pagkaing itim na magbabago sa lahat. Minsan, ang hinahanap mo ay siyang maghahanap sa'yo. Bago natin simulan ang kwento, shoutout pala kay Ringo Ortiz. Solid ka, idol. Sa mundo ng lagim at kababalaghan, may mga tulad mong hindi natinag. Salamat sa walang sawang suporta. Tandaan mo, sa dilim ng gabi, ang presensya ng tunay na kasama ang nagbibigay lakas. Gusto mo rin bang mapasama sa susunod na shoutout? I-comment lang ang pangalan at location mo sa baba.
Biringan. Ang lungsod na hindi makikita. Hindi lahat ng nawawala ay gusto pang matagpuan. Ang huling mensahe ko ito sa mundo ng mga buhay. Naramdaman mo na ba yung pakiramdam na may nakatingin sa'yo habang naglalakad ka sa dilim? Yung lamig na dumadaan sa batok mo kahit mainit ang gabi? Ako dati, tinatawanan ko lang yan. Ngayon, ako na mismo ang nakatingin. 22 taon akong nabuhay sa mundo ninyo. Ngayon, hindi ko na mabilang kung ilang taon na ako sa mundo namin. Andres Garcia ang pangalan ko. Dati, isang ordinaryong college student sa Maynila na mahilig manood ng horror films at magbasa ng urban legends. Walang araw na hindi ako nag-e-explore ng mga kwento tungkol sa mga multo, engkanto at iba pang kababalaghan. Para sa iba, libangan lang ito. Para sa akin, obsession. "Pre, uwi ka sa amin sa summer break." Iyon ang text ni Miguel, kaibigan ko mula high school na taga Samar. "Dami mong makikitang creepy shit dito, siguradong matutuwa ka." Tumawa ako. Si Miguel ang pinaka-skeptical na taong kilala ko. Noong college entrance exam namin, sinabi niya na chemistry lang daw ang totoo. Ang lahat ng supernatural ay kathang-isip. Kaya nang imbitahan niya ako, agad akong napaisip. "Ano bang meron dyan?" Tanong ko. "Biringan," tugon niya. Nang binasa ko ang mensahe, parang may kumurot sa dibdib ko. Ano yon? "Invisible City, lungsod ng mga engkanto, maraming nawawala dito taon-taon, pre. Takot na takot mga matatanda dito pag-usapan yan."
Alam kong dapat matakot ako, pero sa halip, naramdaman ko ang pangingilig. Yung uri ng excitement na nararamdaman ko tuwing nakakakita ako ng bagong horror story na hindi ko pa nabasa. Ito na ang hinahanap ko. Ang patunay na totoo ang mga bagay na pinaniniwalaan ko. "Pupunta ako," sagot ko agad. Gusto kong makita ang hindi nakikita. Hindi ko alam na sa mga salitang iyon tinatakan ko na ang aking kapalaran. Pagdating ko sa Samar, iba agad ang pakiramdam ko. Sobrang tahimik. Hindi katulad ng Maynila na lagi kang nababalot ng ingay at liwanag. Dito, kapag gabi na, para kang naglalakad sa ibang dimensyon. "Yung nanay ko, ayaw na ayaw pag-usapan niyang Biringan na yan," sabi ni Miguel habang nagkakape kami sa balkonahe ng bahay nila. "Kasi daw kapag pinag-usapan mo parang inaanyayahan mo sila." "Sino ang sila?" tanong ko. "Mga engkanto, mga taong hindi katulad natin." Kinamayan kami ni Lola Bening, lola ni Miguel, pagpasok niya sa balkonahe. May dala siyang mainit na pandesal. Pero nang makita niya ang libro tungkol sa Philippine mythology na dala ko, agad siyang nagbago ng hitsura. "Biringan ba ang pinag-uusapan ninyo?" Mahinang tanong niya. Tumango kami. "Wag," sabi niya. "Huwag ninyong sabihing pupunta kayo roon. Walang nakakabalik mula sa Biringan." Tinawanan ni Miguel ang kanyang lola. "Lola naman, 2025 na. Ano ka ba?" Pero hindi ako tumawa. May nakita ako sa mata ni Lola Bening, takot na hindi kayang itago ng panahon o edukasyon. Nang gabing iyon habang natutulog ako sa guest room, nakaramdam ako ng lamig, hindi ordinaryong lamig ng aircon kundi yung uri ng lamig na pumapasok hanggang sa buto. At sa tabi ng bintana nakita ko, o akala ko nakita ko, isang babaeng nakatingin sa akin. Mahahaba ang kanyang buhok at tila kumikislap ang kanyang balat sa buwan. Agad akong bumangon pero wala na siya. Panaginip lang siguro, pero sa panaginip ko tinatawag niya ang pangalan ko. "Andres, halika sa amin." Sa susunod na mga araw hindi ko maalis sa isip ang babaeng iyon. Ipinakita sa akin ni Miguel ang mga lugar sa Samar, ang malalaking bato sa tabing dagat, ang kagubatan, ang matandang simbahan, pero kahit saan kami magpunta pakiramdam ko may sumusunod sa amin. "Pre, ano sa tingin mo kung mag-ghost hunting tayo?"
Tanong ko isang gabi habang umiinom kami ng beer sa balkonahe. "Tara sa Tarangnan?" "Gago ka ba?" Sagot ni Miguel. Doon daw pinakamalakas ang presence ng Biringan. "Exactly," sagot ko. "Di ba yan ang dahilan kung bakit ako nandito?" Nakita ko ang pag-aalinlangan sa mukha niya. Pero sa huli pumayag siya. Isinama pa namin ang dalawa niyang pinsan, sina Carlo at Ramon. Apat kaming lalaking armado ng flashlight, GoPro at walang kaalam-alam sa kung ano ang naghihintay sa amin. "Sigurado ka ba dito, pre?" Tanong ni Ramon habang naglalakad kami sa kagubatan ng Tarangnan. Alas 10 na ng gabi. "Chill lang," sagot ko, bagaman ramdam ko ang kabog ng dibdib ko. "Research lang to para sa vlog ko." Sa bawat hakbang namin, parang lumalabo ang hangin. Hindi ako makapaniwalang nangyayari ito. Ilang minuto pa lang kaming naglalakad pero parang nasa ibang mundo na kami. Walang tunog ng kuliglig, ng ibon o kahit anong hayop. Kahit ang hangin ay tila huminto sa paghihip. "Pre, iba ang pakiramdam ko," bulong ni Miguel. Parang, shhh! Tumigil ako. "Nakikita ninyo ba yon? Sa malayo may mga ilaw. Hindi ilaw ng mga bahay o poste kundi parang mga kristal na nagsasalin ng liwanag." Nagkatinginan kaming apat at sabay-sabay na nagsimulang maglakad patungo roon. Habang papalapit kami, unti-unting lumilinaw. Isang lungsod. Hindi ordinaryong lungsod kundi isang kaharian na tila gawa sa mga kristal at alabastro, mga gusaling hindi ko pa nakikita sa buong buhay ko. "Putang ina," bulong ni Carlo. "Ito ba yung Biringan?" Wala sa amin ang makasagot. Parang na-hypnotize kaming lahat at doon ko siya nakita, ang babaeng nasa panaginip ko. Naglalakad siya patungo sa amin at sa unang pagkakataon nakita ko ang kanyang mukha ng malinaw. Perpektong mga mata, perpektong mga labi, perpektong balat na kumikislap sa buwan. "Andres," sabi niya, at parang tugtugin ang kanyang boses. "Kanina pa kita hinihintay." "Sino ka?" Tanong ko. "Ako si Amara, tagabantay ng Biringan." "Pre, sinong kausap mo?" Tanong ni Miguel, nakakunot ang noo. Gulat ako, "Hindi mo ba siya nakikita?" Umiling si Miguel, ganon din sina Carlo at Ramon. "Sila'y hindi pa handa," bulong ni Amara sa akin. "Pero ikaw, pinili ka na namin noon pa man."
Iniabot niya sa akin ang isang mangkok ng itim na bigas. "Kumain ka," sabi niya. Alam kong dapat tumakbo na ako. Alam kong dapat iwasan ko ang pagkaing inaabot ng isang nilalang na hindi nakikita ng mga kasama ko. Pero parang may puwersa na nagtutulak sa akin, isang sensasyon na hindi ko maipaliwanag. Kumuha ako ng isang kutsara at isinubo. Matamis, pero hindi gaya ng anumang lasa na naranasan ko. Parang naglalaro ang mga bituin sa aking dila. "Andres, anong ginagawa mo?" Tanong ni Ramon, nanlalaki ang mga mata. Pero huli na. Tinanggap ko na ang imbitasyon ng Biringan. Pagkatapos kong kumain ng itim na bigas, parang nagbago ang lahat. Nagsimulang mangyari ang mga bagay ng sobrang bilis. "Guys, kailangan na nating umalis dito," sabi ni Miguel. Pero habang sinisikap naming bumalik sa direksyon kung saan kami galing, naramdaman ko ang pagbabago. Hindi na kagubatan ang paligid namin. Sa halip, nasa gitna na kami ng Biringan. Isang lungsod na kumikislap ng mga ilaw na hindi pangkaraniwan. "Andres, anong nangyayari?" Sigaw ni Carlo. Pero ang boses niya ay parang nanggagaling sa ibang dimensyon. Sa harap ko, nakita ko sina Miguel, Carlo at Ramon na nagsisigaw. Pero hindi ko sila marinig ng malinaw. Para silang mga anino na unti-unting nababalot ng dilim. "Amara," tawag ko. "Anong nangyayari sa mga kaibigan ko?" Ngumiti siya. "Hindi nila pinili ang Biringan. Hindi katulad mo." At sa isang iglap nawala sila, parang mga apoy na naglaho. Tinakbo ko ang lugar kung saan sila huling nakita, pero wala na. Ako na lang mag-isa. "Nasaan sila?" Sigaw ko. "Ibinabalik na sila sa mundo ninyo," sagot ni Amara. "Hindi pa sila handa. At ako, handa na ako. Pinili mo kaming kumain ng itim na bigas. Tinanggap mo ang imbitasyon ng Biringan." Nagsimula akong maglakad, sinisikap bumalik sa kagubatan. Pero sa bawat pagliko ko, nasa Biringan pa rin ako. Mga gusaling kristal, mga kalye na tila gawa sa salamin at mga nilalang na kumikislap ang balat, naglalakad, nakatingin sa akin. "Gusto kong umuwi," sabi ko kay Amara. "Nasa bahay ka na, Andres," sagot niya. At doon ko nalaman ang katotohanan, ang Biringan ay hindi lamang isang lungsod ng mga engkanto. Ito ay isang koleksyon ng mga kaluluwa. Mga taong katulad ko, pinili ang Biringan kaysa sa mundong iniwan nila.
Sa bawat sulok, nakakita ako ng mga taong para bang nakasuspinde sa pagitan ng dalawang mundo. Ang iba ay masaya, ang iba ay malungkot, pero lahat sila ay may kakaibang glow, parang mga bituing nahulog sa lupa. "Ayoko dito!" Sigaw ko, tumatakbo sa mga kalye ng Biringan. Pero sa bawat pagtakbo ko, tila mas lalo akong nawawala. Bawat daan ay nagsasara sa likod ko at bumubukas sa harap ko. Walang labasan, wala nang daan pabalik. Sa unang linggo ko sa Biringan, sinubukan kong tumakas. Sa ikalawang linggo, nagsimula akong umiyak sa gabi. Sa ikatlong linggo, wala na akong luha. Isang gabi, nakita ko sa panaginip ang aking nanay. Umiiyak siya, tinatawag ang pangalan ko. "Andres, anak, nasaan ka? Umuwi ka na." Sinubukan kong sumigaw, sinubukan kong sabihin na gusto kong umuwi. Pero walang boses ang lumalabas mula sa aking bibig. Nang magising ako, si Amara ang nakaupo sa tabi ko. "Hanggang kailan ako mananatili dito?" Tanong ko. "Hanggang sa maunawaan mo na ito na ang tahanan mo." Araw-araw naglalakad ako sa Biringan. Unti-unting nagbago ang pakiramdam ko. Hindi na ganong kasakit ang pangungulila. Hindi na ganong kalaki ang takot. Sa halip, nagsimula akong makita ang kagandahan ng Biringan. Ang paraan kung paano kumikislap ang mga gusali sa ilalim ng buwan, ang musika na parating nasa hangin. "Ang Biringan ay hindi parusa, Andres," sabi ni Amara isang araw. "Ito ay kanlungan para sa mga katulad mong may kakayahang makakita ng higit pa sa nakikita ng iba." At unti-unti naramdaman ko ang pagbabago. Hindi na ako umiiyak sa gabi, hindi na ako naghahanap ng daan pauwi. Sa halip, nagsimula akong matuto ng mga lihim ng Biringan. Kung paano gumagalaw ang mga ilaw, kung paano kumikislap ang mga dingding, kung paano umaandar ang oras sa ibang paraan. At sa gitna ng lahat ng ito, si Amara ang naging gabay ko. Hindi ko alam kung siya ay isang engkanto, isang diwata, o isa ring kaluluwang naligaw. Ang alam ko lang, siya ang tanging koneksyon ko sa kahit anong uri ng normalidad. "Malapit na," sabi niya isang araw. "Anong malapit na?" Tanong ko. "Ang pagkakataon mong mamili, Biringan o ang mundong iniwan mo." Sa araw na yon, dinala ako ni Amara sa isang malaking gusali sa gitna ng Biringan. Sa loob, nakita ko ang pinakakagilagilalas na sala na nakita ko sa buong buhay ko.
Mga salamin sa lahat ng dingding, mga kristal na nakalutang sa hangin at sa gitna isang malaking pool ng tubig. "Tingnan mo," sabi ni Amara. Lumapit ako sa pool at nakita ko ang aking refleksyon. Pero hindi lang iyon. Nakita ko rin ang mga pangyayari sa labas ng Biringan. Nakita ko si Miguel, gusot ang buhok, kinakausap ang mga pulis. Nakita ko ang aking mga magulang, umiiyak, hawak-hawak ang litrato ko. Nakita ko ang poster na may mukha ko, missing. "5 na ang taon mula nang nawala ka sa mundo nila," sabi ni Amara. "Pero hindi ka nila nakalimutan." "Hindi ako nawala," bulong ko. "Nandito lang ako." "Oo, at ngayon kailangan mong pumili, bumalik sa mundo nila o manatili sa Biringan." Hindi ko akalain na magiging ganito kadali ang desisyon. Dapat mahirap ito, hindi ba? Dapat parang pagpili sa pagitan ng buhay at kamatayan. Pero hindi ganun ang naramdaman ko. "Mananatili ako," sabi ko. Ngumiti si Amara. "Alam ko." Mula noon, iba na ang papel ko sa Biringan. Hindi na ako panauhin. Isa na akong tagabantay katulad ni Amara. Ang trabaho ko, salubungin ang mga bagong bisita. May mga araw na nakikita ko sila, mga taong naligaw sa kagubatan ng Samar, mga taong curious tulad ko noon, mga taong hinahanap ang hindi nakikita. At kapag nakita ko sila, tinatawag ko sila sa pangalan tulad ng ginawa ni Amara sa akin. Kaya kung balang araw mapadpad ka sa Samar at makarinig ka ng boses sa kagubatan na tumatawag sa'yo, kung maramdaman mong may nakatitig sa'yo habang naglalakad sa dilim, huwag mong sundin ang boses. Baka ako na yon, at kapag pinili mo akong sundin, hindi ka na makakabalik pa. Ang pangalan ko ay Andres Garcia, at para sa mundo isa akong taong nawawala sa mga kagubatan ng Samar. Pero sa katotohanan, hindi ako nawawala. Nandito lang ako sa Biringan, ang lungsod na hindi makikita. At hinihintay kitang sumama sa amin.